Ayan mga kasagwan, magandang hapon sa ating lahat. Bali, naglatag pala kami kahapon mga kasagwan. Ayan, hindi na naman nabidyoan kasi palaging maulan dito sa amin mga kasagwan. Ayan. Eh, may easterlies kasi, nandito kasi yung easterlies sa Eastern Samar mga kasagwan, kaya maulan dito.
Eastern Samar.
Bali, inantay pa namin mag low tide mga kasagwan. Ayan. Bali, low tide na ngayon. Bali, pupunta na natin yung latag natin. Bali, doon kami mga kasagwan naglatag sa mga gilid-gilid lang.
Dun sa ano mga kasagwan, may kanayop tawagin dito sa amin.
Bumili pa ako ng gasolina mga kasagwan, <laughs> isang litro.
Ayan kay Kabulbul.
Ayan. Let's go mga kasagwan, magpapandaw na tayo.
Kanina sana namin ng umaga papandawin mga kasagwan, kaso yung ulan sobrang lakas.
Kunin ko yung payong.
Kaya inantay na lang, oo.
Ang lamig pa mga kasagwan.
Inantay na lang namin na ano mag low tide. Ayan, umuulan na naman oh. Dadala lang tayo ng ano mga kasagwan, payong para hindi mabasa yung cellphone natin.
<laughs> Kunin ko pala sagwan yung helmet ko. <laughs>
<laughs> Ayan mga kasagwan, abangan nyo na lang kami dun sa ano, pinaglatagan namin ng trap. Sana swertehin tayo ngayon, makahuli. Yan mga kasagwan, malapit na tayo sa trap natin. Dito tayo sa gilid-gilid ng puno naglatag. Papunta yan dun mga kasagwan yung latag natin. Grabe oh, ang labo na naman ng tubig mga kasagwan dito sa amin.
Baha.
Baha.
Na naman.
Gawa ng malakas na ulan mga kasagwan, magdamag. Grabe talaga yung ulan.
Patay, sanglad na.
Tanglad na. Doon yung latag ni Kabulbul dun sa may bangka. Tapos dyan, dun sa may sapa-sapa, nandito naman yung iba. Papunta na yan dun mga kasagwan. Yan, bababa na tayo. Yan, papandaw na tayo mga kasagwan. Dala lang tayo ng payong para di mabasa yung cellphone natin.
Maulan-ulan pa mga kasagwan.
Diyan, ispalo muna. Ayan yung foreman namin, si Kuya Jan. <laughs> Napapandaw na si Kabulbul. Oh!
Patay.
Daming bagulan.
Yo.
Bukiya, bagulan lang.
Bagulan lang oh.
Dami mga kasagwan, oh.
Malalaki pa oh.
Malaki.
Tara, pabalik naman. Mga bagulan lang. Unang pandaw, bagulan.
Bagulan lang.
Nandyan yung isa, malapit lang. Ayan, oh, pa dyan. Yung, oh. Galingan mo, purman, ha. Sana may huli, purman.
Yung latag natin.
Ah!
Mayroon.
Meron! Isa!
Yan oh.
<laughs> Dami pang bagulan.
Oh, may mga bagulan pa. Sagwan oh. Yan, kinaktak niya.
Yan na. Yan na.
Yan.
<laughs>
Ayos, oh, may marami pang bagulan oh.
Ayos na.
Wala, yan, kinaktak na siya mga kasagwan oh. Aray, sabi niya, aray, aray, huwag niyo po akong kagatin.
<laughs> Yon, dalawa na yung napandaw natin. Ito yung sunod sa may sapa-sapa. Pangatlong pandaw. Sana? Wala na. Baka maapakan mo.
Parang mayroon.
Oh, ang daming bagulan. Patayuin mo yung trap, patayuin. <laughs>
Bagulan.
May bibinta tayong bagulan mga kasagwan sigurado.
Yan oh.
<laughs>
May mga dahon pa oh. Yan.
Yan, balik tayo. Andun si Kabulbul nag-aantay. May latag tayo dito. Mga bakawan, no? Sana meron.
Oh.
Bukya na naman.
Yeah.
<laughs> Bagulan.
Walang. Bagulan lang. Walang alimango.
<laughs>
<laughs> Bagulan lang.
Tara, dun tayo sa sunod. Andun si Kabulbul. Yan, pandaw tayo. Pinunta muna ni Kuya dyan yung trap kay Kabulbul.
Pag tayo dito.
Andyan yung latag natin. Sana meron na. Ang labo pa naman ng tubig. Ang ganda sana. Oh! Ang tumal.
Wala yung bagulan.
Walang umakyat na alimango.
Malaki yung bagulan. Yan.
<laughs> Tataba ng bagulan. Grabe-ness.
Grabe.
Doon tayo sa sunod.
Yan, may latag tayo dito.
Pandaw ulit. Sana meron na.
Sana meron. Oh! <laughs> Bukya na naman.
Bagulan.
Mga bagulan lang.
Bagulan lang. Guys, tatlo. <laughs>
Matumal.
Marami na tayong bagulan. <laughs> Bagulan ang marami, ang alimango matumal. <laughs>
Papanda ulit si Kuya dyan mga kasagwan. Andyan yung latag natin. Oh. Balas! <laughs> Daming bagulan.
Daming bagulan, guys. Ano? Nagkapuro bagulan. <laughs> Kalahating kilo ata to.
Mga bagulan ng dami. Harap ka dyan, patingin.
Ayan, oh. Yung mga mahilig kumain ng bagulan, mga kasagwan, no?
Sige, pagalihan.
Bilhin nyo na <laughs> ito. Ang dami na. <laughs> Tag 50 lang ang kilo.
Tara.
<laughs>
Bagulan lang ata yung sa atin ngayon, Kuya dyan. Pero at least okay na yan. Kahit papaano. Dito sa may malaking bato, may latag tayo mga kasagwan na yan. Andyan sa likod. Sana meron.
Mga kasagwan, may latag ako dito. May malaking bato. Baka may alimango dito sa ilalim ng bato na to. Mahuhuli yan mga kasagwan.
Kung hindi pa kami nag-vlog mga kasagwan, dito kami madalas nakakahuli ng mga alimangong malalaki. Ayan yung latag natin. Ah!
Wala.
Wala na naman.
Bagulan lang ang pumasok.
<laughs>
Ayan.
Mga bagulan.
Walang alimango.
Isa pa lang yung huli natin. Papandaw tayo dito mga kasagwan. Nandito yung latag ni Kabulbul. Nandito. Andun si Kabulbul, inaalalayan na yung ano, pambot namin. Kasi malaki yung alon. Pahirapan ngayon mag-vlog mga kasagwan dito sa amin. Gawa ng amihan pa. Kaya hindi kami madalas makapag-vlog. Ang sana meron na. Ang dami na naman yung ano natin, buklo. Ay naku, bagulan na naman.
Bagulan lang.
Tumal ng alimango talaga. Ganda pa naman maglatag mga kasagwan. Sobrang labo ng tubig.
Anim na bagulan. <laughs> Marami na tayong bagulan.
Yan. May latag tayo dito. Lord, sana meron na. Makabili man lang ng bigas kahit 1 kilo. Diyan yung latag natin, oh. Nakikita na yung kahoy. Oh! Bukya na naman. Ayan, oh.
Bagulan na naman, guys. Marami.
Hindi talaga tulad noon mga kasagwan yung alimango dito. Ang lalaki. Ngayon, ubos na. Madami kasing naghahanap buhay dito sa amin ng ganito mga kasagwan. Patsambahan na lang. Nandun pa yung isang latag natin. Kung nakikita nyo yung ano, mga kasagwan, isang kahoy dun. Bubo trap yun. Tara, puntahan natin si Kabulbul. Para siya na lang yung magpandaw. Dahan-dahan lang tayo kasi madaming mga bato. Ayan, si Kabulbul na naman yung magpapandaw mga kasagwan. Pag si Kabulbul yung magpapandaw, meron yan. Sana nga meron. Buklo! Mga bagulan lang. Meron na yan. Oh! Oh! Meron talaga oh. Swerte talaga si Kabulbul. Sagwan, no?
Oh, mayroon.
Sabi ko na. Sira.
Wasak na yung trap natin, oh.
Wasak na yan pero mga sagwan may huli.
Wasak na,
Laki.
Wow.
nakahuli pa rin.
Lah, taas Kabulbul.
Oh, laki.
Lalaki.
Tara, atas lang ako.
Malaki.
Wow. Wah.
Oh.
Lah, Kabulbul.
Winasak.
Isa pa, Kabulbul. Taas pa.
Ano?
Oh,
Oo. Dali.
Grabe.
Ah, dali.
ayos. Nakabawi. Ilan pa yung papandawin natin? Ayos mga kasagwan, nakahuli na rin tayo. Dalawa na yung huli natin.
Laki oh.
Malaki na. Mga kalahating kilo na yan mga kasagwan. Yan yung panahon dito sa amin, no. Ang lalaki ng alon dyan. Di lang halata sa camera mga kasagwan. Pero kung dito sa personal, malaki yan. And shout out nga pala sa mga viewers namin dyan, mga solid na support, sumusuporta sa vlog namin. Pati na rin sa mga bagong subscriber namin. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa pagsusubaybay palagi sa vlog namin. Pasensya na po kahit hindi kami makapag-vlog ng madalas.
Ayan.
Kasi sobrang sama pa ng panahon dito sa amin mga kasagwan.
Grabe talaga yung tubig, mga kasagwan.
Babawi na lang po kami kapag summer na. Kadalasan na namin yung upload namin. Pahirapan talaga ngayon mag-content mga kasagwan. Kasi maya-maya uulan tapos sa araw. Pero mas madalas pa yung ulan dito sa amin. Saan daw yung latag niya?
Ano yung may bato?
May iba to.
Hindi pa kita kung nasaan.
Medyo ano pa kasi yung tubig dito, malaki. Saan banda ka, Bolbol?
Hindi eh.
Baka maapakan natin. Up, dito pa daw sa may lalim.
Hindi.
Oo. Sa ilalim ng puno. Ito yung mga bato.
Oy.
Diyan na.
Dito.
Yan.
Kita ko na.
Sana meron. Ay!
Oh, bagulan lang guys. Ayan oh.
<laughs> Buklo na naman.
Oh. Bagulan na naman oh. Oh, ayan.
Ayan.
Maraming bagulan na naman yan.
<laughs>
May ipon natin yung maraming bagulan ngayon mga kasagwan. <laughs>
Sana ako dyan. Sana makadagdag pa tayo mga kasagwan. Dalawa pa lang yung huli natin. Diyan na yung trap.
Ay naku. Bukya na naman.
Bagulan lang, guys. 1, 2, 4, 6, 7. Pitong bagulan.
Tara, doon tayo sa sunod. Dito sa may malaking kahoy. May latag si kuya dyan.
Ako may alimango dyan, mga
<laughs> Sana meron. Sana makapadagdag.
Ano, nandito pa.
Malaking kahoy oh. Tinangay ito ng baha. Ah!
Bagulan lang, guys.
<laughs> Ang dami talagang bagulan dito.
Ayan, oh. Maraming bagulan. Ayan.
<laughs>
Marami na tayong bagulan ngayon.
Pakita namin mamaya mga kasagwan ang bagulan namin.
Ayan. Isang planggana yan. <laughs>
<laughs> Dito sa may malaking bato, may latag tayo mga kasagwan.
Latag na lang.
Oh! Tutot at bagulan.
Bagulan lang. Ano? Kurumo. <laughs> Guys. May pumasok na kurumo.
<laughs>
<laughs> Kurumo, kinakain din yan, mga kasagwan. Masarap din yan. <laughs> Parang tutot lang.
Tara. Ang laki ng bato. O dyan, smile ka dyan sa may malaking bato. Smile ka dyan. <laughs>
Ay, dito tayo. Ang laki ng alon. Oh, daming bagulan, oh.
Ah, bagulan na naman.
Ayan. Marami na tayong bagulan, mga kasagwan, oh. Maraming bagulan na naman.
Tara. Puro bagulan. Pandaw tayo dito mga kasagwan. Ang lalaki ng alon. Yan yung latag natin. Sana meron na.
Oh, daming bagulan na naman.
Ah, ba. <laughs> Kung bagulan lang mga kasagwan, marami.
Ayan. Ang dami. Marami na tayong bagulan. <laughs>
Kapal na naman ang ulap mga kasagwan, oh. Grabe oh. Tara doon tayo sa sunod. Yan, pandaw tayo mga kasagwan. Ito yung latag ko kahapon.
Tapos tayo dito.
Sana meron. Obo, amandawara.
Bagulan na naman.
Bagulan lang.
Ang daming bagulan na naman, oh.
<laughs> Tara, umuulan na, Kicks. Last na lang, ano?
Oo, nandito yung last.
Last trap, mga kasagwan. Ay. Wala. Buklo yung last natin. Dalawa lang yung huli natin ngayon, mga kasagwan.
Dalawa lang. Pero marami tayong bagulan.
Ayan. Ayan, abangan nyo na lang kami doon, mga kasagwan, sa bahay nila kuya dyan. Ayan, umuulan naman ng malakas. Tara. Ayan, mga kasagwan, ito yung bagulan namin. Hindi pa lahat yan na ano, nakuha dyan sa trap.
Ano?
Ang dami.
Madami yan. Kasagwan, no?
Dalawa lang yung huli natin ngayon, mga kasagwan. Pero ayos na.
Pero yung bagulan marami.
Madami naman yung bagulan natin ngayon.
Maglan.
Andun si Boss Oy, oh. Boss Oy, shout out!
Nilalamig.
Yung malalaki.
Nilalamig si Boss Oy. Kailangan na yan ng ano, gin. Gin bilog, Boss Oy.
At saka Alfonso.
<laughs> Ay, ano. Dami mga kasagwan. Kung nandito lang kayo mga kasagwan, pwede kayo humingi.
<laughs> Yung mga viewers namin, mga kasagwan, pwede pangingin ng bagulan.
Oo. Ayan.
<laughs>
Masarap, masarap to mga kasagwan kapag maulan. Sarap to kumain ng bagulan. <laughs> Ayan yung trap natin na sira mga kasagwan, no? May pumasok pa rin na alimango.
Naka-store din kahit ano na, ramat.
Kahit sira na yan mga kasagwan, no?
Wasak na, wasak.
Nakakahuli pa rin yan ng alimango. <laughs> Grabing trap na yan.
Putol-putol na yung garaw.
Oh. Ano na yung ano niya?
Paring na yung
<laughs>
Ayan mga kasagwan, bali naibenta na yung bagulan, si Boss Eugene yung bumili. Bali yung bagulan mga kasagwan, 6 na kilo. Saka yung alimango naman mga kasagwan, kalahating kilo. Bali yung bagulan, 300 yung bayad, saka 150 naman yung kalahati ng alimango. Ayan mga kasagwan, kita-kits ulit sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood sa mga vlog namin. Ayan, shout out pala sa mga nagpapa-shout out dyan. Ayan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat. See you next vlog mga kasagwan. Bye bye.